Dumating na kanina yung in-order kong clouds kamakailan. Nagsastock ako ng ganito dahil paminsan may mga clients na gusto nilang lumulutang sila kuno sa clouds para sa shoot nila. Actually, meron na ako pero dinagdagan ko pa para mas malawak ang magagawa kong clouds. Kung gusto nyo rin magkaroon ng ganito, pwede nyo hanapin ang fiber fill. Pwedeng gawa siya sa cotton pero meron din yung mga synthetic. Itong fiber fill essentially yung sinastuff mo sa unan. Ayon sa source ko, mas mura yung synthetic pero mas malambot at hindi shiny yung cotton. Ano man ang piliin ko, basta't nakalatag na sila para silang cloud sa shot. At ito ang mga nagawa ko ng photoshoots gamit ang fiber fill. Enjoy! So fiber fill ang kailangan nyo para lumulutang kayo kuno sa clouds. Pero kung gusto nyo, magpa-shoot na lang kayo dito sa Wowenko Studios.